Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Mayroong isang antingero ang naglakas loob na sumingit at nagpakawala ng mga pagtagpas gamit ang isang itak. Kaya ang ginawa nitong si Buhawi, tumagilid ito at pagkatapos buong lakas na nagpakawala ng suntok na tumama naman doon sa panga ng isang antingero. Nakita kasi ng antingero na nasusugatan itong si Buhawi, kaya agad na nagpakawala ito ng mga pag-atake para sana tatapusin na itong si Buhawi. Ngunit hindi ganon kadaling tapusin ang binatilyo. Anak ito ni Badong at tangan ang kakaibang tapang at lakas. Sa lakas ng pagkasapak na iyon nitong si Buhawi, tumimbuwang ang isang antingero at bumulagta na naging dahilan para mapatigil na rin sa pag-atake ang kanyang mga kalaban. Pati itong si Marlon, napatigil ito at nag-alangan. Sa tingin nito, may hawak na mutya ang kalaban na ito na nagbigay ng kakaibang lakas. Ngunit itong si Buhawi, ramdam niya ang kirot sa kanyang sugat. Batid niyang mayroong tanga na kamandag o lason ang punyal ng mga antingerong kalaban. Wika nitong si Buhawi na nanggagalaiti na sa galit. O bakit ka tumigil sa pag-atake? Akala ko ba na matatapang kayo? Napangiti itong si Marlon habang nag-uusal na ng orasyon. Pagkatapos, wika nito.
Nakakabilib naman ang lakas mo, kaibigan. <laughs> Mukhang kailangan kong mag-ingat sa mga suntok mo. Sagot naman nitong si Buhawi. Hindi na kayo nahihiya at kinakailangan pa talagang pagtulungan kaming dalawa. Ngumisi muli itong si Marlon at pagkatapos nagbanggit na ito ng mga banyagang salita at muling umaatake na ito. Mas mabilis na ito ngayon na nahihirapan na itong si Buhawi na sundan ang mga galaw nito. Kumilos na rin itong si Ringo. Gamit ang kanyang mga sinulid, agad na ipinitik ito patama doon kay Marlon. Isang kamay na lamang ang magagamit nitong si Ringo dahil hindi na niya magagamit ang isang kamay. Hindi na nga niya kayang maitaas pa ito dahil sa natamong sugat nito sa braso. Mabilis na nagpakawala ng mga suntok itong si Buhawi para mapatigil sa pag-atake itong si Marlon sa kanila. Ngunit agad itong gumulong at papunta na ito kay Ringo. Si Ringo pala ang tunay nitong pakay. Maagap naman na nagawa ni Ringo na magpakawala ng mga pagpitik. Ngunit dahil sa baldado na ang kanyang isang braso, nahirapan na itong iwasan ang ginagawang pag-atake nitong si Marlon. Tinamaan na naman itong si Ringo sa kanyang tiyan. Bukod kasi kay Marlon, umaatake na din ang mga kasamahang antingero nito sa kanila. Kaya lalong napapatras ang dalawa at napasandal na doon sa pader. Sinamantala na ng mga ito ang mga natamo nilang sugat. Nagawa naman ni Buhawi na matamaan pa ang isang antingero doon sa kanyang sikmura na naging dahilan para mapaatras ito at mapaluhod. Sa lakas ng pagkatamang iyon, nasusuka pa nga ang antingero habang nakaluhod sa lupa. Ang mga barangan, agad din na nagpakawala ang mga ito ng mga malalakas na mga orasyon na harang. Umihip na din ang malakas na hangin. Nakita nila ni Ringo at Buhawi na umindak na ang mga barangan sa lupa. Kasabay doon, muling nakakaramdam ng pagkayanig ang kanilang katawan. Napamura na din itong si Buhawi dahil sa kanilang mga tama, hindi sila makakilos ng maayos at makakalaban. At dahil sa dami ng mga kalaban, nahihirapan silang malalabanan ang mga ito. Muling kumilos na itong si Marlon kasabay ng iba pang mga antingero.
Maagap naman na humanda sina Ringo at itong si Buhawi. Ngunit itong si Ringo, bago pa ito makagalaw, bumagsak na ito sa lupa at napaluhod. Matindi ang tama nito sa tiyan at sa tingin nitong si Ringo, may mga kamandag din ang gamit na patalim nitong si Tiyo kanina. At sa tingin niya, kumalat na ang kamandag na ito sa kanyang katawan. Habang ang sugat naman niya sa may tiyan, galing sa armas nitong si Marlon, nagsisimulang nakakaramdam na din ng kakaibang pagkirot at pamamanhid itong si Ringo. Isa din kasi sa dahilan kung bakit nahihirapan ang dalawa. Nakakalat na ang mga orasyon ng barangan sa buong paligid na siyang naging dahilan naman para hindi nila magagamit ang buong lakas ng kanilang mga tangan. Ngunit gayon paman, nagawa pa rin nitong si Buhawi na mapabagsak ang isa pang antingero nang tamaan niya ito sa may punong tainga. Agad itong napaigik at bumulagta. Tig-iisang tama lamang ng mga pagsapak nitong si Buhawi, agad na may paglalagyan ang mga kalaban. Habang itong si Marlon, nagawa din nitong si Buhawi na matamaan ito ng sapak sa muka. Agad itong natumba at nayanig ang buong katawan. Ngunit gulat na gulat itong si Buhawi dahil hindi niya napansin na nasugatan na din pala ang kanyang kabilang braso. Ang kanyang kabilang braso naman, naramdaman na niya ang sobrang pamamanhid na halos hindi na rin niya maigalaw ang kanyang kamay. Ngayon, delikado na ang kanilang kalagayan dahil sa paglipas pa ng ilang mga minuto, maaaring hindi na rin nila maigalaw ang kanilang mga kamay. Nag-iisip na rin itong si Buhawi ng paraan kung paano makatakas. Wika naman nitong si Marlon na nakakatayo na at nakabawi na rin ng lakas. Malakas nga ang suntok mong ito, kaibigan. Nayanig din ang aking katawan. <laughs> Ngunit ano naman ang gagawin mo ngayon kapag hindi mo na magagamit ang iyong mga kamay? Paano mo ngayon gagamitin ang lakas mo? Ilang minuto na lamang, kakalat na ang kamandag sa buo ninyong katawan. Wika nitong si Buhawi kay Ringo na sa mga pagkakataon na iyon nakaluhod pa rin at nakayuko. Ringo, okay ka lamang ba? Kaya mo pa bang gamitin ang mga sinulid mo? Kailangan natin na makatalon sa bakod na ito at makalayo.
Napalingon itong si Ringo kay Buhawi sa kanyang narinig. Sa isip nito, tama ang iniisip ni Buhawi. Hindi pwedeng magpapatuloy sila sa pakikipaglaban sa mga ito. Wala silang magagawa, lalo na nagsimulang kumalat na sa kanilang katawan ang mga kamandag. Sagot naman itong si Ringo. Oh, Buhawi, kaya ko pa. Kaya ko pang maigalaw ang isa kong kamay. Sagot naman nitong si Buhawi na nabuhayan ng loob. Mabuti kung ganon. Sige, ilatag mo na ang mga sinulid mo, kaibigan. Hindi maaring dito na tayo mapatay ng mga ito. Agad na gumawa ng mga usal itong si Buhawi at nang makita niyang papaatake na naman itong si Marlon kasama ang mga antingero papunta sa kanila, wika nito kay Ringo. Ringo, ngayon na. Biglang ipinitik nitong si Ringo ang kanyang mga sinulid sa harapan ng mga kalaban nila. Habang itong si Buhawi agad din itong umindak sa lupa ng tatlong bisis. At pagkatapos, agad nang ipinulupot nitong si Ringo ang kanyang sinulid doon sa sanga ng isang kahoy na nasa gilid lamang ng bakod. At pagkatapos, naglambitin agad ang dalawang mga magkakaibigan. Sa natitira nilang lakas, buong bilis na nakatalon ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng bakod. Paglapag ng mga ito doon, wala nang inaksayang oras ang mga ito. Mabilis nang tumakbo ang dalawa. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, akay-akay na nitong si Buhawi itong si Ringo. Dahil sa nagsisimulang kumalat na ang kamandag sa sugat niya sa tiyan at namimigat na ang kanyang pakiramdam. Ngayon, mas pinili nitong si Buhawi na tumakbo na sila doon sa kaloob-looban ng kakahuyan at naglatag na din ng mga malalakas na orasyon na linlang. Hindi na bumalik ang mga ito doon sa kinaroroonan ng kanilang sinasakyang motor. Sa tingin nitong si Buhawi, madali lamang silang masundan at maabutan kapag ginamit nila ito at doon sila dumaan sa daraanan at gamit ang kanilang sinasakyan. Mabilis naman na sumunod ang grupo nitong si Marlon. Pati na ang iba pang mga kriminal na nagbabantay doon ay sumali na din sa habulan. Hindi inaasahan ng mga ito na mayroong lakas pa pala ang dalawa na makatakas at gawin ang mga bagay na iyon. Hindi din ito inaasahan na makakalabas sina Buhawi at Ringo sa mga pangharang na ginawa ng mga barangan.
Nagpapatuloy sa pagtakbo sina Buhawi at Ringo hanggang sa makarating ang mga ito doon sa gilid ng sapa. Agad na lumubog ang mga ito doon sa tubig at nagtatago doon sa mga malalaking ugat ng puno ng kahoy na nasa gilid lamang ng sapa. Agad din na naglatag itong si Buhawi ng mga malalakas na mga sabulag na orasyon. Ibinuhos na niya ang natitirang lakas sa kanyang mga orasyon. Lumipas ang ilang mga oras sa paghanap ng mga kalaban. Bumalik na ang mga ito doon sa bahay nang walang makitang anumang katao doon sa kakahuyan. Nung una, nagmumura pa itong si Irad at pagkatapos utos nito sa mga tauhan na bantayan ang mga daungan ng mga bangka doon sa isla para siguraduhin na hindi makakaalis ang mga ito doon sa isla ng Walog. Samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Makro, nagtataka na ang mga ito kung bakit hindi pa nakabalik ang kanyang kapatid. Pati itong si Maya, hindi nito maintindihan ang mga nangyayari. Nagtataka din ito kung bakit hindi pa nakabalik sina Buhawi at itong si Ringo. Sinubukan niyang tawagan ang mga ito, ngunit wala. Buong magdamag na naghihintay ang mga ito, ngunit wala talaga sina Buhawi at Ringo. Hindi naman nagdududa itong si Maya dahil kilala nila itong si Don Pablo. Wika nitong si Makro. Kapag hindi pa nakabalik sina Kuya Marco at Ringo, susundan na natin ang mga ito. Ayon kasi sa wika ng kanyang kapatid na babalik agad ang mga ito pagkatapos na maibigay ang gintong kampilan. Kinausap na nitong si Makro si Maya at nagtatanong kung saan ang lugar na pinuntahan nila ni Ringo. Agad naman na sinabi ni Maya ang lugar na iyon. Nakapagpasya itong si Makro na sundan na nila sina Buhawi at Ringo. Isinama nitong si Makro sina Toro, Maya at itong si Baldo. Samantalang maiiwan naman sina Amara. Sa araw din na iyon, agad na nagpakalat ng mga tauhan itong si Irad doon sa gubat na malapit lamang sa baybayin. Alam kasi ng mga ito na nasa paligid lamang ang dalawa. Nandoon pa kasi ang motor na ginagamit nila ni Buhawi. At saka may mga sugat ang dalawa, kaya imposibleng makalayo agad ang mga ito. Mahigit sa dalawampung mga mababangis na kriminal ang ipinakalat doon sa gubat na iyon. May dalang mga malalakas na mga armas at mga matatalas na mga bagay ang mga ito. Kasama din sa mga ito ang apat na mga antingero. Utos nitong si Irad kapag makita ang dalawa, hindi na nila bigyan pa ng pagkakataon ang mga iyon. Patayin na agad.
Pagkatapos, umalis na rin ang grupo nila ni Irad sa tagong bahay na iyon. Tanging naiwan doon ang mga tauhan nitong si Irad. Makalipas ang ilang mga minuto, papasok na rin ang sinasakyan nila ni Makro doon sa kakahuyan, papunta na doon sa baybayin. Habang sa mga pagkakataon na iyon, nagawa nila ni Buhawi na makarating doon sa isang kubo na nasa gilid ng maisan. Nakakuha na din agad at nakagawa ng gamot itong si Buhawi para sa kanilang mga natamong sugat. Ngunit mas malala ang natamong sugat nitong si Ringo. Kaya hanggang ngayon ay nakatulog pa ito at nagpapahinga. Habang itong si Buhawi, medyo bumuti na ang kalagayan nito. Mabisa ang mga halamang gamot na ginawa niya. Kumuha ngayon ng mga prutas itong si Buhawi para sa kanilang pagkain ni Ringo. Ngunit ilang sandali lamang habang nasa gilid ng sapa itong si Buhawi at kumukuha ng mga bunga ng saging, may mga nasisipat itong mga yapak sa lupa na parang dinadaanan ng maraming mga katao. Kinutuban agad itong si Buhawi. Agad na lumusong ito sa sapa at maingat na sinundan ang mga nakikitang yapak. Nakahanda na din ang kanyang punyal na bitbit. Ilang sandali pa, nakita niyang lumiko ang kanyang mga sinusundan na mga yapak papunta doon sa kalublooban ng kakahuyan. Kinakabahan itong si Buhawi dahil doon sa unahan, nandoon ang maisan at ang kubong kinaroroonan nitong si Ringo. Agad na nag-usal ng mga sabulag itong si Buhawi at tumakbo na ito doon sa gilid ng kakahuyan hanggang sa makakaramdam ng mga presensya itong si Buhawi ng mga nilalang na may mga aral sa kaliwa. At doon sa unahan, nakita na nitong si Buhawi ang maraming bilang ng mga katao na may bitbit na mga baril. At alam ni Buhawi na iilan sa mga ito mayroong tangan na mga kakayahan. Ang iniisip niya na baka masipat ng grupo ng mga ito ang kubo doon sa gilid ng maisan. Baka puntahan ng mga ito at makita pa doon itong si Ringo. At tama nga itong si Buhawi sa kanyang hinala. Dahil makalipas lamang ang ilang minuto, mabilis na ang mga hakbang ng mga ito papunta doon sa kubo na nasa gilid ng maisan. Mabilis nang tumakbo itong si Buhawi doon sa gilid ng maisan. Wala na siyang magagawa pa kundi atakihin ang mga ito at agawin ang atensyon.
Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, nakakarinig na siya ng mga malalakas na mga putukan. Pinagbabaril na pala ng mga ito ang nakita nilang kubo. Kahit na hindi pa alam ng mga ito kung nandoon ba talaga ang kanilang hinahanap, agad na nilang pinaputukan at walang pakialam ang mga ito kung may tao man ang nasa loob. Ilang sandali lamang, nakita ni Buhawi na pumasok na ang ilan sa mga kriminal doon sa loob ng kubo. Sa galit nitong si Buhawi at sa pag-aakalang napatay na ng mga kriminal ang kanyang kaibigan na si Ringo, agad niyang dinaluhong na ang dalawang kriminal na nasa hulihan. Agad niyang dinamba ang dalawa sa mga ito. Walang pagdadalawang isip na agad na itinarak nitong si Buhawi ang kanyang hawak na punyal doon sa isa at pagkatapos hiniwa niya ang liig ng isa pang kriminal. Agad na nangingisay at napangasab ang mga ito pagbagsak sa lupa. Nagulantang ang lahat ng mga kasamahan ng dalawa nang makita nila ang nangyayari sa kanilang kasama na agaran ng namatay. Lalo na ang apat na mga antingero. Agad na nagsisigaw ang mga ito at pagkatapos pinaputukan naman agad nila itong si Buhawi. Gamit naman ang tanga na mutya ni Buhawi, agad itong tumakbo ng napakabilis doon sa gilid ng maisan at hindi na nagawang matamaan pa ito ng mga pagbaril dahil sa sobrang bilis. Nagpulasan ang mga kriminal at pilit nilang inaasinta si Buhawi. Ngunit sadyang napakabilis na nito at agad na naabutan ni Buhawi ang dalawa pang kalaban. Tig-iisang saksak sa kanilang mga dibdib ang ginawa nitong si Buhawi. Agad na natumba ang mga ito sa lupa at binawian ng buhay. Pagkatapos, hinagip at niyakap ni Buhawi ang isang kalaban. Ipinasangga niya ang katawan nito doon sa mga bala ng mga kriminal. Kaya lahat ng mga bala tumama sa katawan ng kriminal. Pagkatapos gumulong na itong si Buhawi papunta doon sa gilid ng kubo. Kailangan niyang makuha kung nandoon pa itong si Ringo. Ngunit laking gulat nitong si Buhawi nang makitang wala na doon ang kanyang kaibigan. Napadilat ang kanyang mga mata at katanungan agad sa kanyang isipan kung nasaan na ngayon si Ringo. Ngunit agad na napatakbo itong si Buhawi papunta doon sa gilid ng sapa dahil umuulan na ng mga bala sa kanyang kinaroroonan.
Lima agad ang kanyang napapatay. Mabilis na tumakbo itong si Buhawi, ngunit mayroong apat na mga nilalang ang mabilis din na tumatakbo at sumusunod sa kanya. Napagtanto nitong si Buhawi na mga antingero ang mga ito. Malayo na ang kanilang narating galing doon sa mga kriminal, ngunit tanging apat lamang ang nakakasunod sa kanya. Ito ang mga antingero. Kaya balak ni Buhawi na patayin ang apat na mga antingerong sumusunod sa kanya bago niya uubusin ang mga kriminal. Ang tangi niyang iniisip lamang kung nasaan na si Ringo. Malayo naman na napatay ito ng mga kriminal dahil wala ang kanyang katawan doon sa loob ng kubo kung sakali.